Hello, mga bestie! Ito nga ulit si LYRA, isang OFW at lash freelancer dito sa Dubai. Ang tagal ko nang hindi nakapag-upload ng mga video, mga bestie. Grabe, sa sobrang busy natin. So eto nga ang vlog na ito, mga bestie, ay gagawin natin ang isang kilalang content creator dito sa Dubai. Mga naka-follow sa akin dito sa Dubai, malamang kilala nyo to, mga bestie ko. Saang sulok man ng UAE. Charis! <laughs> Hindi ko na nga matandaan kung kailan namin tong ginawa. At siguro nga sa mga oras na to, mga bestie, ay wala na ang eyelash na nilagay ko sa kanya. <laughs> Dahil grabe, hindi ko nga to ma-edit at hindi ko talaga ma-upload. <laughs> Isa pa, inantay muna namin siyang mag-upload bago ako mag-upload ng aming mga video. Ayun na nga, mga beshi ko, natutuwa kami dito dahil nagawa namin itong si Queen Jade. Dati nga ay pinapanood ko lang to sa mga reels niya at mga vlog. Pero ito, gagawin na namin siya. <laughs> Sobrang approachable at napaka soft-spoken, mga beshi ko. Walang eme at kaartihan, kaya naman hindi ka maiilang, mga bestie. Siyempre, mga bestie, ang treatment natin sa kanya ay walang pinagkaiba sa normal client natin. Lahat sila pare-parehas ang proseso dahil lahat sila ay special para sa atin. Ito nga, mga bestie, habang ina-eyelash ko to si Queen Jade at ito namang partner ko na si RR ay nininail siya. Ang gagawin ko nga dito kay Queen Jade, mga bestie, ay itong volume lashes. Pasensya na kayo, mga bestie, kung ang boses ko ay kakaiba. Nagkasakit nga tayo ng very slight at hanggang ngayon, mga bestie, ay hindi pa nakaka-recover. <laughs> Pero tuloy pa rin ang buhay, syempre ganon. <laughs> Sus, asa na ba tayo? <laughs> At ayun na nga, mga bestie ko, ang gagawin naman ng partner ko dito ay 3D fruit nails. So dahil natapos na ako sa eyelash ni Queen Jade, ay in-eyebrow threading ko na rin siya. Natural na maganda ang eyebrow niya. Hindi na nga kailangang i-pencil dahil natural na makapal. So ito na nga, mga bestie, ang final look ng ating gawa. Pak, saan ka dyan? At ewan ko lang kung natuwa ito si Queen Jade. Parang ako lang ang natuwa eh. Charis. <laughs> Kung nakikita nyo, mga beshi, na medyo namula ang mata niya, huwag kayong mag-alala, maya-maya ay mawawala rin yan. At syempre, mga beshi ko, kasama talaga yung mapicturan at mavideohan ang mga gawa natin. Dahil tapos na nga tayo, mga beshi ko, ako naman dito ay binivideohan ko ang gawa ng aking partner. At ilang minuto lang, mga beshi, natapos na rin ang aking partner dito. Aba, medyo nga natagalan kami dito, mga beshi, kasi hindi basta-basta ang nail art na ginawa ng kaibigan ko. Dahil nga, mga beshi ko, sabi ni Queen Jade ay uuwi siya ng Pilipinas, so itong mga gawa natin ay makakauwi ng Pilipinas. Charis! Buti pa tong mga gawa namin makakarating ng Pilipinas. Kami kaya, kailan kami makakapag-holiday sa Pilipinas? <laughs> Naku po, ang sarap lang isipin na magbabakasyon tayo sa Pilipinas. Nakaka-excite, mga bestie. Pagkatapos nga nito, mga bestie ko, ay nag-order ng pizza si Queen Jade at pinakain muna kami bago kami umalis. Hindi ko na nga lang na-videohan dito. At kung gusto nyo makita ang gawa namin, mga bestie ko, i-follow nyo lang po kami sa Polish Me Lovely page at IG. Hanggang dito na lang, mga bestie. Hanggang sa muli. Thank you for watching. Bye!